Oktubre 8 ang ulahing adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa matag buhatan sa Commission on Election. Gani sa GenSan, duna pa'y niapas og file ng mga independent candidate.
Merong humahabol pero hindi naman ganun karami, no? I think nakatatlo na kami today. Puro independents. Yung dalawa yata is Sangguniang Panlungsod, yung isa House of Representatives.
Pila sa nag-file sa ulahing adlaw ang independent candidate nga si Joe Kenneth Acharon, kanhing barangay kagawad sa Bula kaniadtong tuig 2018.
Actually, ni-decide ko nga modagan. Actually, dugay na city kagawad. But nahimo po kong barangay kagawad sa mong lugar.
Sa inisyal nga datos, sa COMELEC GenSan, tulo ang nag-file sa posisyon sa House of Representatives, tulo sab sa mayoralty position, duha sa posisyon sa Vice Mayor, ug 27 usab sa miyembro sa Sangguniang Panlungsod.
So right after that, we will prepare the yung project of precincts for the election, yung clustering yan. And then after that, sunod-sunod na yan. Meron na yung mga training of trainers, mga ganyan. Hanggang sa aabot tayo sa election period.
Matud sa COMELEC GenSan, sa ulahing adlaw man sila nag-file apan hapsay usab ug wala nagka-problema sa dalang rekisitos ang independent candidates. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.